Guys, hello. <clears throat> Ito yung pinamili natin kanina. Bago tayo nag-live, namili tayo, malengke tayo. <clears throat> Ah, pagdating ko nag-live na ako. Ito may saging tayo ito. Ito kasi, ano, mas mura lang, lang kasi ito. Medyo isang, pang isang kainan lang. Ito naman sa akin, kalawangin na tawag dito, latundan. Masarap ito, matamis. Ito naman ipapadala natin doon sa aking mga apo. Orange. Para iwas sipon ba. Itong bayabas kong hinog na laglag, pa pawala na. Ayan, hindi ko pa nalalagay sa ref. Lahat, lahat binilang ko. Ito, gulay sa aso. Hiwa-hiwain ko yung papaya. Meron na tayo. Ito naman sa tao. Sa atin naman to. Ito yung sa mga bata. Papadala natin pasalubong. Ayan. Ito, biscuit. Uh, may pang-almusal sila. Ayan. Naggrocery ako ito kasi ito. Ito ang sadya ko, sabon. Pero namili na rin tayo. Pati sa mga bata. Ito yung ganatin na lang natin to. Gagamitin ko kasi ito. <coughs> So ito, lahat ay mayroon. <clears throat> Ito sa aso, binili ko itong kalahati. Sampu lang naman kalahati, murang isda. Kaya lang hindi ako kumakain ito dahil sagana ito sa uric eh. Ganyan. May baboy tayo dito, may gagawin tayo dito. So, bumili akong bangus. Yan. Bumili tayo ng galunggong. Gagawin natin itong pinatuyong paksiw. Masarap yan. Although na bihira ako kumain ito kasi ano ito, mayuric kasi. Baka sumumpong na naman uric ko. Uh, delikado kasi pag sumumpong ang uric. Talagang ang talampakan mo parang parang inano ba guys? Parang tinutusok ng karayom. Ano naman ang aking trabaho ngayon, no? Nagluluto pa ako. Itong magluluto ako ng pagkain ng aso, pagkain ko. Ay, nako, ang hirap. Akala ko okay na ang maging byuda. Pero mahirap pala. Lahat sa'yo. Unlike doon sa may may kapartner ka, nahati yung yung trabaho mo. Wala. Pagka nagsusolo flight ka pala, ganito pala. Diba? Nga lang pagkakaiba sa may partner, asawa ka, intindihin mo siyempre ang asawa mo. Hindi lang sarili mo. Kailangan eh, paglingkuran mo. Diba? So, yun guys. Oh. Ito sa aking mga apo na mahal na mahal ko yan. Laging naghahanap sa akin ng pasalubong yan pagka nandito sa akin. Ayan. Kompleto yan. Sa aso, sa mga bata, sa akin na rin. Salamat guys.